Uy, teka, umaga na pala dito guys. Ayan o, tingnan nyo mga ropa. Wait, teka, andito pala si Papa guys. Andun siya sa labas. <laughs> Eh parang meron siyang kausap dito mga ropa. Teka, labas nga muna tayo dito boy. Eh maghilamos muna tayo dito guys. Kasi kakagising lang natin dito mga ropa. Eh hilamos muna tayo dito syempre. At saka magtutoothbrush tayo. Ganun kasi ang ginagawa kapag umaga guys eh. Ayan, okay na. Tapos na rin. Yan, maligo nga muna tayo dito kahit konti lang. <laughs> Yan, magbasa-basa lang tayo guys. <laughs> So tara tara, labas na tayo dito. Parang merong kausap dun si Papa guys. Ayun o, nasa labas. <laughs> Parang kalaro ko yun ah. Ayun o. Teka, hinahanap na pala ako dito ng mga kalaro ko mga ropa. Pero bago tayo maglaro dito sa labas guys, <laughs> kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa ating gaming channel boy, eh, i-like mo na muna tong video. At huwag mong kakalimutan na mag-subscribe ha. Yan o, tingnan nyo, andun yung tatay ko guys. <laughs> Eh, pulis nga pala yung tatay ko rito mga ropa. Isa siyang sheriff. Eh, tingnan nyo boy, oh, ayun yung sasakyan niya dito guys. Eh, bago pala tayo maglaro dito mga ropa, eh syempre, kailangan natin kumain dito. Kasi magagalit yung papa natin dito guys. Pulis pa naman yun. <laughs> Stricto yun mga ropa. Naku, yari tayo dun kapag hindi tayo kumain. So eto na siya guys, pumasok na siya dito boy. Eto, andito na yung papa kong pulis guys. So ayan o, tingnan yung mga ropa. <laughs> Eh papasok ata to sa trabaho si papa guys. Eh, ayan o, naka-uniforme na siya agad dito guys. <laughs>
Ayan na, kumain ka na ng almusal mo at papasok na kasi ako sa trabaho eh. Kailangan ko nang umalis dito, nagmamadali ako.
Ay opo papa, kakain ako dito, huwag kang mag-alala.
Ah, sige sige, magpakabait ka dito ah. Alis na ako, papasok na ako sa trabaho.
Eh so yun guys, papasok na daw sa trabaho si Papa dito boy. Naku naku, sarado nga muna natin tong pinto. Antayin natin siya makaalis dito mga ropa. So eto nga pala guys, tapos na ako kumain dito. Yan o, pinapasok ko na yung kalaro ko dito mga ropa. Ayan, ito yung kalaro ko guys. So ay tropa, kumain ka na ba? Papakainin kita, wait lang, kuha lang ako dito sa may rep namin. <laughs> Uy, eto guys, check nga natin, baka meron tayong ano dito boy, pagkain. Naku, naubos ko na idol. <laughs> Naku naman, eh maglaro na lang tayo sa labas dito, dali-dali. <laughs> Mukhang nakaalis na ata dito si Papa guys. <laughs> Eto boy, oh, nagdidilim na mga ropa. Eh maglaro tayo dito, pero wait teka, eh bakit hindi dinala dito ni Papa yung sasakyan niyang pampulis mga tropa? Ayan o, iniwan niya dito. <laughs> Eh siguro naglakad lang yan dun guys. So eto mga tropa, ayan o, iniwan pala dito ni Papa yung sasakyan niyang police car. Ayan, teka, ano ba yung ginamit niya ditong sasakyan papunta dun sa ano nila guys? <laughs> Dun sa office nila. Naku naku.
Eh siguro naglakad lang yun mga ropa. Boy, inabutan na kami ng gabi dito guys. <laughs> Nandito pala yung kalaro ko mga ropa. Ayan oh, meron pala siyang truck dito guys. Kay daddy rin to. Iniwan niya yung truck niya dito mga ropa. Naku naku. Eh so yun guys, eh maglalaro nga pala muna ako dito boy. Gagamitin ko pala itong sasakyan dito ni Papa boy. Ayan oh, ito yung sasakyan niyang sheriff guys. Yung pampulis niya na police car. Naku naku. Eh wala naman siya rito boy. Ayan oh, ito yung gagamitin natin guys. Kasi isasama natin tong kalaro natin mga ropa. Ayan. <laughs> Eh makikipaglaro pala ako dito. Iikot-ikot ko tong tropa ko dito mga ropa. Ayan. Opya. Ito boy, oh, grabe, sobrang bilis naman ng <laughs> police car na ito ni Papa guys. Ang sarap imaneho. Ay, hanap pa tayo dito ng pwede nating paglaruan guys. Ito. Eh sakto, wala naman dito si Papa guys. At saka gabi. Ayan, hindi niya malalaman na ginamit natin tong police car niya dito mga ropa. <laughs> Eh andun yun sa office niya eh. Naku, umulan pa dito. Oh no. Nga tayo dito boy. Daan tayo dun sa office niya. Andito yung office niya guys. So may sheriff. Oh min, nandyan yan. Tara tara, bilisan nga natin mga ropa. Nagdilim pa dito guys. Napakadilim. Ito ito. Balik na nga tayo dun guys. Hindi ko na makita yung daanan mga ropa. Mukhang naliligaw na ata tayo. Hindi ko na makita. Eh kung saan yung bahay natin boy. Naku. Eh dapat pala hindi na tayo lumabas dito. Gabi pa naman guys. Mamaya malaman ni Papa na ginamit natin tong police car niya na sheriff guys. Oh min. Ala ala. Wait teka, asa na ba yung daanan dito mga ropa? Naku naman. Eh tingnan nyo, napakadilim dito. Tapos umuulan pa. Uy, ayun, meron tayong kasama ditong tropa guys. Naku. <laughs> Teka, saan ba yung daanan dito guys? Pabalik dun sa bahay natin. Hindi ko na alam. Eto guys, ala, nahulog natin dito sa may putikan yung sasakyan ni Papa na pampulis guys. Naku, yari tayo dito. <laughs> Eh tingnan nyo yung itsura natin dito guys. So naging tsokolate tayo boy. Oh no. Eh baka pauwi na yun si Papa guys. Naku, mayayari talaga tayo dun. Eh anong gagawin natin dito? Yan, malapit na mag-umaga guys. Eh dapat pala hindi na natin ilabas tong sasakyan niya dito eh. Papagalitan talaga tayo nun. Wait teka, ano kayang pwede natin gawin dito mga rupa? Kailangan natin maialis to dito at maibalik dun sa bahay guys. Eh bago siya umuwi mga rupa, para hindi tayo pagalitan. Eh wait teka, iwan nga muna natin yan dyan guys. <laughs> Naku, bumabagyo pa rito. Oh min, paano natin gagawin to boy? Eh kailangan natin maialis yung sakyan ni Papa dyan guys sa may putikan mga rupa, para hindi siya magalit boy. Naku naku, kailangan natin ng tulong dito mga guys. <laughs> Oh min, tara, balik nga tayo dun sa bahay boy. Kunin natin yung isang sasakyan dun ni Papa guys, yung kulay puti.
Gagamitin natin yan boy, eh, para makuha natin yung isang sasakyan na na-stuck dun sa may putikan mga rupa. So tara tara guys, punta lang tayo dito sa may bahay natin boy. Yun o, andun o, meron pa tayong isang sasakyan dun mga rupa. So tara, kunin natin yan boy. Tapos kailangan natin kumuha ng trailer para may alis natin yung sasakyan dun ni Papa guys. Sakay tayo dito sa sasakyan natin guys. So tara, punta lang tayo dun sa may trailer store mga rupa. Ito boy, yun, naku naku, muntik pa tayo malaglag dun sa may ano guys, sa may ilog. Grabe, bumabagyo dito mga rupa. Oh min, andun si Papa guys. Check nga natin kung nandito siya mga rupa. <laughs> Eh, sana mamaya pa siya umuwi. Sana mag-overtime siya sa trabaho boy. Check nga natin kung nandito siya mga ropa. Ito, dito pala siya nagtatrabaho sa may sheriff office eh no. Eh, office pala yan ng mga pulis guys. Andito siya boy. Teka, dahan-dahan lang tayo mga ropa. Check nga natin kung nandito siya talaga siya. <laughs> Ayun siya guys oh. Tingnan nyo, nandito siya sa loob boy. Meron siyang inaasikaso. Yan, isang sheriff pala siya dito mga ropa. Nako, tara tara, alis na tayo dyan guys. <laughs> Baka makita pa niya tayo dyan mga ropa. O kailangan na natin magawa dito yung kailangan natin gawin. Alisin natin yung, yung sasakyan niya dun sa may putikan guys. Naku naku, bilis. <laughs> Eto, eto boy, kuha lang tayo ng trailer truck natin dito boy. Andito na tayo sa trailer store mga ropa. So tara tara, <laughs> e kunin na nga natin dito yung trailer truck natin guys. <laughs> Para may alis natin yung sasakyan dun bago umuwi si Papa boy. Kuha lang tayo dito ng trailer truck kay Manong. Dito pala ako nagtatrabaho. <laughs> Andito na tayo sa loob guys. Manong, peram nga ako ng trailer truck.
Eh iyo, ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan itsura mo? Para anong tsokolate. <laughs>
Eh, eh wala to. Naglaro lang ako sa may putikan Manong. Eh dali na, peram ako ng, ng trailer truck. Eh meron kasi akong i-rescue dito eh.
O sige sige, pumili ka lang dyan.
So yan mga rupa, kuha nga tayo trailer truck dito boy. <laughs> Ito na lang siguro yung gamitin natin mga guys yan. Tara tara, kunin na natin yan dun boy. Let's go. Ah, asa na yung trailer truck na yun? Bilisan natin. Naku, eh, habang bumabagyo pa dito kasi hindi pa uuwi yun si Papa guys. Tara tara, andito yung trailer truck natin boy. Yan oh. Ayan yung dadalhin natin dun para makuha yung ano, yung sasakyan ni Papa guys. Opya. So eto mga ropa, ayan, kunin lang natin tong truck na to boy. Dikit natin dito sa <laughs> sasakyan natin. Yan. Bilis bilis, punta na tayo dun agad mga rupa. Naku naku. <laughs> Yari tayo dito pag huminto na tong ulan guys. Uuwi na agad yun si Papa. E titignan niya na dito yung ano guys, yung sasakyan niya. Pagtingin niya na wala yun dun, naku, yari tayo boy. So eto guys, hanapin lang natin yung sasakyan dito. Dito yung nahulog eh, sa may putikan eh. Ito, wait teka, nakikita nyo ba dito guys? Nasa na yun? Naku naku. Parang mali pa tayo ng napuntahan mga ropa. Tara, akyat nga tayo ulit guys, bilis. <laughs> Naku, yari tayo dito boy, bilis. Kailangan nating makuha yung police car na yun guys.
Uwi na yun si Papa guys, yari tayo dun. <laughs> Andito na yung police car ni Papa boy. Kailangan nating makuha yan. Naku po, oh no. Tingnan nyo yung nangyari dito boy. <laughs> Eh, naging chocolate na yung ano natin dito guys. <laughs> Yung truck natin dito. Naku naku, kailangan natin ipakarwash to mga rupa. So ayan, okay na yan siguro dito. Yan, alis tayo dito guys. <laughs> Ito, baba na natin dito yung ano. Ayan, baba natin yan boy. Tapos ilalagay pala natin dito yung truck na to guys. Ayan, bilisan natin habang bumabagyo pa rupa. Eh, hindi pa inuuwi si Papa guys. Kailangan na natin maano to boy. <laughs> Madala dun sa bahay. Naku naku. Yan, lagay lang natin yan dito sa likod ng trailer boy. Yan, okay na yan mga rupa. Tapos taas na natin dito boy. Yan, okay na yan. Tara tara, dalhin nga natin to boy. Ipakarwash muna natin bago natin dalhin sa bahay. <laughs> Bilis, habang bumabagyo pa mga rupa, dalhin na natin to dun sa may ano, <laughs> trailer store guys. Papakarwash muna natin to bago iuwi boy. Eh, para hindi madatna ni Papa na puno ng putik to mga rupa. Yari talaga tayo dun kapag nalaman niyang ginamit natin tong sasakyan niya. Oh min. So tara tara guys, pakarwash muna natin to mga rupa. Let's go. Habang nandun pa siya guys, bilis, hindi niya mapapansin na ginamit natin to mga rupa. Ito, pakarwash muna natin to dito guys. Grabe, naabutan pa tayo ng bagyo rito. Buti na lang bumagyo. <laughs> Hindi siya umuwi agad. So yan mga rupa, dito lang tayo. Papakarwash natin tong sasakyan ni Papa Boy. Opya. <laughs> Ayun, okay na mga rupa. Pero wait, teka, natanggal yung mga sticker dito ng sasakyan ni Papa. Naku, yari tayo dito guys. Oh min, paano ba yun? E, ano kayang gagawin natin dito mga guys? Eh tara tara, balik na nga tayo dito sa bahay natin. Uy teka, dito pa yung isa nating tropa guys. Naku naku, iwanan na nga natin yan boy. Eh, baka malaman pa ni Papa eh. Balik na nga lang natin to dun sa bahay boy. Di naman niya siguro mahalata eh. So yan guys, uwi na tayo dito, dali. Habang bumabagyo pa kasi pag tumila yan, uuwi na yan si Papa. Naku naku, <laughs> yari tayo dun. So eto na guys, malapit na ako sa bahay natin. Dali na natin dito. Eh mali-mali pa tayo dito ng ano guys, <laughs> ng pag-drive. Naku naku, <laughs> nakakabahan na kasi ako eh, baka maabutan ako ni Papa. So yan na guys, okay na yan. Tapos tanggalin na natin tong trailer dito boy. Disconnect na nga natin. Tapos to, kunin natin to guys, pasok natin dito sa loob. <laughs> Hindi niya yan mapapansin mga rupa. Eh natutulog kasi agad yun kapag umuwi sa bahay. Yan, okay na yan guys. Lagay natin dyan. So tara tara, alisin lang natin tong trailer dito mga rupa. Yan, lagay natin dito sa may likuran para hindi niya mapansin bakit mayroon trailer dito guys. <laughs> So yan, iwan lang natin dito sa pinakalikuran mga rupa para hindi niya makita. Alis lang tayo dito guys. Ayan, tanggalin natin mga rupa. Dali dali. <laughs> Bilis, pauwi na yun guys. Naku, kailangan natin ditong magmadali boy <laughs> para hindi niya malaman na ginamit natin yung sasakyan niya. Oh man. Ito boy, balik lang natin dito yung ano, sasakyan niya na puti mga ropa. Eh so yun mga guys, ayan, okay na. Andito na yung dalawang <laughs> sasakyan boy. Hindi niya naman na siguro mahalata yan. Antay na lang natin siyang umuwi dito. Pasok tayo dito sa loob guys. Naku, delikado tayo dito boy. Ayan. So yun mga ropa, dito ko na lang siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. So yun, hanggang sa muli, paalam. <laughs> Tara tara, maghanap muna ng matataguan dito guys. Pauwi na yun, dito na lang ako sa C R. Oh man. Ayan, dito na lang ako guys para di niya ako makita.